Angela, 'pag 'pag ganito bang kaibigan, 'di ba nakakailang na na makipag-love scene, makipaghalikan, hawakan yung private part, ay private part mo, yung katawan mo, at at makita naman yung kanyang itinatagong mga alaga or something. Though, hindi naman talaga siya naka-expose, pero kahit paano, 'di ba? Yun ang iniisip natin, yun ang iniisip ko.
Hmm.
Ewan ko sa'yo diyan.
<chuckles> Eh, hindi, hindi ako awkward 'pag, ah, mga kaibigan ko yung ka-eksena ko.
<chuckles>
Alam ko na ano, eh, ah, rerespetuhin nila ako at aalagaan nila ako.
Mhm. Ikaw ba, Ange kasi nakikita ko yung mga pelikula yung mga pelikula, mga though mga excerpts lang, mga splices lang naman nung mga eksena mo, nak- nakikita ko na para talagang wala kang suot. As in. As in parang parang wala kang wala wala ka ring plaster, yung mga tipong gano'n, most do'n sa mga mga nagawa mo.
<chuckles>
Tama ba ako, Angela? Merong mga pagkakataon na hindi ka na nagpa-plaster basta yung kapareha mo nagpa-plaster?
Hindi, nagpa-plaster po talaga ako. Magaling lang yung mga ano, um, mga, ah, cinematographers.